Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina pag may sinabi ay gagawin kung nasa trabaho. Para walang makuhang kapintasan, at matalino sa dapat gawin dahil maingat hindi gagawa ng walang plano sa pamumuhay, sa pera ay masinop at ayaw ng mga utangan ng pera, at laging naninigurado sa mga ginagawa para walang mapasok na suliranin, at laging una sa isipan ang maging masipag para makagawa ng masayang buhay pamilya. Matahimik na araw ang gusto kaya mas gugustuhin na magtrabaho na mag-isa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa mga bituin, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng isipan at katawan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-five, number thirty-three, at number seven. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina at maingat sa gawain, mahalaga ang bawat magagawa ng makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay, ayaw ng mga usapang chismisan sa oras ng trabaho, at maingat sa mga sinasabi para makaiwas sa makakagalit na tao. Maaruga lagi sa pagkain at kalusugan sa tahanan para makakaiwas sa gastos, at laging matyaga sa dapat na magagawa para matapos ng maayos. May ugaling mahirap pakiusap, ayaw ng mga usapang may pakiusapan, at wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number sixteen, number thirty-six, at number eleven. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling masipag at mas gusto na magtrabaho ng mag-isa, mas nakakaisip ng maayos na dapat na gagawin.
at nagbibigay ng good energy ng swerte sa kaisipan. Basta nakakagawa ng maayos, at hindi kayang magtiwala kagad kung utangan ng pera, uunahin na mapasaya ang pamilya kaysa magpautang ng pera. Sa trabaho ay mas gusto ang matahimik na gagawa, maaruga sa magulang, handa laging makatulong. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw ng mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, at may katipiran sa paglalabas ng pera. Mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number twenty-four, number eighteen at number six. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa gawain ay masipag, ayaw lang na may nakikialam sa kanyang mga ginagawa, may maiksing pasensya na ang gagawin ay iiwas sa mga usapang mahaba, maingat sa trabaho, hindi magagawa na maging mapagpataan, maaruga sa pamilya lalo na sa pagkain ng pamilya, nang merong laging maayos na kalusugan, at kung sa pagkita ng pera dapat ay maayos, ayaw ng may kalokohan, at may isang salita pag may nasabi ay gagawin, ayaw ng napapahiya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, at matipid sa pagpapalabas ng pera. Mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number ten, number twenty-five at number six. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling matalino na mahaba na pasensya sa mga dapat nagagawin, at madisiplina, ayaw ng mga usapang walang kabuluhan, at usapan na kabastusan, lalayo na kagad sa kausap, at hindi gagawa ng isang bagay ng wala sa plano at kikilos, mas uunahin ang makatapos ng gagawin, kaysa makipagkwentuhan, matyaga sa mga pinaplano sa pamumuhay, at ganoon din sa trabaho, laging nakapokus sa mga gagawin, nang makaiwas sa mga magagawang problema. Sa trabaho at tahanan ay maingat magsalita. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color white, number thirty-two at number seventeen, at number twenty-one.
Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa buhay dahil may pangarap sa lahat ng oras. Na mabigyan ng masaya at maayos na pamumuhay ang pamilya. Gagawa ng trabaho na matahimik, mas gusto pa nga mag isa, na gumawa ng makakatapos ng mabilis na maayos. At hindi makukuha sa mga usapang suhulan ng pera. Laging maingat sa mga ginagawa sa trabaho at hindi nagtitiwala kagad sa mga bagong kausap para makaiwas sa suliranin, maaruga sa magulang at laging handang makatulong kahit sa mga kapatid, at may isang salita pag nasabi ay gagawin, may matalas na isipan sa trabaho at ganoon din sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglalabas ng pera, malambing sa pag-iibigan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number nineteen, number twenty-seven at number ten. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May matahimik na ugali na mas gusto ay gumawa kaysa makipagkwentuhan at hindi makukuha sa mga pakiusapan. May matapat na ugali sa trabaho para makakuha ng maayos na pagtaas ng sweldo, at laging inuuna na makagawa ng kasiyahan para sa buhay pamilya, masipag at matyaga dahil inspirasyon ang pamilya sa mga ginagawa, at kung sa trabaho ay hindi nagpapataan, maaruga sa pagkain ng pamilya at kalusugan, ayaw ng mga usapang kaberdehan at paligoy-ligoy. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw na mula sa sikat ng araw, matipid sa pagpapalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number nineteen, number twenty-five, at number twenty-eight. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina at may katapangan ang ugali na may mahabang pasensya, masipag sa mga pangarap na matupad para sa kasiyahan sa magagawa na para sa sarili at sa pamumuhay. Pag nasa katwiran ay gagawin at sasabihin ang gusto, at maingat magsalita sa pamilya dahil ayaw na magkakaroon ng sasama ang loob sa pamilya, baka mapasukan ng bad energy ang tahanan, wala sa isipan ang magselos, may tiwala sa minamahal. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number ten, number twenty-four at number nineteen.
Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, masikap sa mga ginagawa para makagawa ng good energy ng swerte sa mga pangarap, masinop sa pera at hindi magagawa na magpautang kagad sa pamilya. Muna ang dapat na maging masaya, at may ugaling mahaba ang pasensya pero may katapangan ang ugali, at hindi makukuha sa suhulan ng pera, may matapat na pag-iisip para makagawa ng maayos na buhay ng walang suliranin, at may maunawain na ugali sa pamilya. Ang gusto ay masasayang usapan at maaruga sa pagkain, para laging maayos ang kalusugan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw na mula sa mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number twenty-six, number fifteen at number thirty-four. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, masaya na gumagawa dahil hanggat may trabaho ay masaya ang magiging buhay pamilya, laging matapat at madisiplina sa hanap buhay para may mahabang pagkakakitaan, may isipan na dapat ay nakaplano ang gagawin para makaiwas sa mga problema na hindi inaasahan. At may masipag na pag-iisip sa mga dapat magawa ng maayos na matapos, at kung may nasabi ay gagawin may isang salita, at mapagpasensya din ang ugali. Matahimik na araw ang gusto, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa mula sa sikat ng araw, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, at may kaluwagan maglabas ng pera sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number nineteen, number twenty-four at number thirty-four. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Gagawa ng matahimik para makatapos ng maayos, ayaw ng mga usapang kaberdehan at paligoy-ligoy, iiwasan ang ganoong mga usapan, at matahimik na araw ang gusto. Mas gusto ang gumawa ng mag-isa, at laging una sa isipan na gumawa ng maayos na trabaho, hindi gaano masalita para walang makaaway na tao. Laging gusto ay makaipon ng pera para sa minamahal na pamilya, at wala sa isipan ang magselos tiwala sa minamahal, Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, at may katipiran maglabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty-one, number nineteen at number thirty-six. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling matapang ngayong araw na may mahaba naman na pasensya kung may sinabi ay gagawin lalo na sa trabaho para makakuha ng respeto sa mga nakakausap. At mapanuri ang isipan sa mga bagong makakausap, maingat para hindi maloko ng mga bagong makakausap, at laging inuuna na makagawa ng maayos para ang araw ay laging masaya na may good vibes ng swerte, at hindi nagpapataan sa mga gawain dahil gusto ay may mahabang hanap buhay, may kahirapan kausapin dahil ayaw ng mahabang usapan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa mga bituin, at malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twenty-nine, number seventeen at number ten.